Kuha na ng isda ang mga tao at hindi na rin daw ito pinigilan ng mga mangingisda dahil sa dami ng mga isda. Ang maraming huling bangkulis na ito ay nagpapakita lang daw na sagana rin ang nasabing karagatan sa mga isdang bilis na kinakain naman ng mga naturang bangkulis. Dahil sa mahigpit na pagbabawal ng lokal na pamahalaan ng B F A R Bicol sa illegal na pangingisda, nagresulta ito para mas maging sagana sa isda ang naturang karagatan.
Ngayon pong araw, habang dito sa Metro Manila, partikular sa Pasay, posibleng umabot sa forty degrees Celsius ang damang init.
<laughs> Katuwa mo kasi. Dapat lang. Mabarahin mo yung upload kasi.
Easterlies ang patuloy na nakakaapekto sa lagay ng panahon sa bansa. Base po sa rainfall forecast ng Metro Weather, halos buong bansa kasama ang Metro Manila ang makararanas muli ng maayos na panahon at mababang tsansa ng ulan ngayon pong araw.
Natatawa tuloy. Tapos sinungalingan nga eh. Kaya minsan din ako mag, mag ano sa kanya, maniniwala. Ikidatan na lang kami ni Idat eh.
Dahil sa kakulangan pa rin po ng ulan at tumitinding init, pitong dam dito sa Luzon ang nakapagtala ngayon ng mababang water level kumpara kahapon.
<laughs> Ma-stress ka lang eh, hindi naman lahat katotohanan, mga pinagsasabi. Ko, stress ang poki mo pag iano mo.
Villarreal, Samar at sa Sogod, Southern Luzon.
Ako, dahil. Ah. Huwag ka na sama-sama na yung tigil Moret.
Tila tuwang-tuwa ang dalawang ito na dumakma sa dalawang tarsier sa Barangay Maligo, Polomolok South, Cotabato.
Yaya ka na. Tulog ka. Kaya natulog maaga. Kaya sabi ko, inantok na ako.
Smile, baby! Smile!
Pero hindi ang maraming netizen na nakapanood sa nag-viral nilang video.
Hmm.
Nakausap namin ang isa sa magpinsang dumakma ng tarsier.
Oo.
Inilipat lang daw nila ang mga tarsier dahil nililinis nila ang area ng farm ng kanilang kaanak kung saan nakita ang tarsier.
Hapit na na mo sila maagpasan, hapit na sila maigo sa sa sundang. Anak ko nga, mami, eh, kuhaon na lang nato na, i-transfer nato sa ibang area. O, to, gikuha na mo siya, ma'am, i-transfer na mo after, wala ka abot ng half hour, ma'am, na-transfer na siya.
Pinakawalan na rin umano ang mga tarsier at yan umano ang napapanood sa in-upload na ring video. Nabasa niya raw ang mga komento sa social media at tugon niya,
Ngayon lang, pasaylo sa mga kuhan, ang mga nagka-crash, no? Ah, kung para sa inyo, mali ang
Pangasinan, Ambulong, Batangas, Puerto Princesa, Palawan at Aborlan, Palawan. forty-three degrees Celsius naman sa Bacnotan, La Union, Sangley Point, Cavite, Pili, Camarines Sur, Iloilo City, Dumangas, Iloilo at Catarman, Northern Samar. forty-two degrees Celsius naman ang posibleng heat index sa Aparri at Tuguegarao sa Cagayan, Echague, Isabela, sa Subic, Zambales, San Jose Occidental, Mindoro, Virac, Catanduanes at Tacloban, Leyte.
Ngayong Miyerkules, halos buong bansa ang makararanas ng maayos na panahon, maliban sa ilang lugar na posibleng magkaroon ng light to moderate rain, base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Ayon sa PAGASA, ridge ng high-pressure area ang nakaapekto ngayon sa eastern section ng northern at central Luzon. Posible namang magpaulan sa southeastern Mindanao ang trough ng isang low-pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Halos malapit na yan sa equator, kaya mababa ang tsansa nitong pumasok sa P A R at maging isang bagyo. Mula sa G M A Regional T V one Mindanao, Sara Hilomen Velasco. Kuha na ng isda ang mga tao at hindi na rin daw ito pinigilan ng mga mangingisda dahil sa dami ng mga isda. Ang maraming huling bangkulis na ito ay nagpapakita lang daw na sagana rin ang nasabing karagatan sa mga isdang dilis na kinakain naman ng mga naturang bangkulis. Dahil sa mahigpit na pagbabawal ng lokal na pamahalaan at B F A R Bicol sa illegal na pangingisda, nagresulta ito para mas maging sagana sa isda ang naturang karagatan.
Matamis gawa ng asukal. Medyo makunat, pero malambot ang kakunat niya, malinamnam.
Ayon sa nutritionist na si Ina Mercado, ligtas daw kainin ang arasip.
Galing kasi siya sa lumpia flour, sago flour. It's a form of starch. So energy source siya, meaning it's energy giving. It's rich in carbohydrates. If you have diabetes or if you're watching your sugar, you're watching your weight, it's better to control it.
Dapat alam mo na ang puno ng lumpia o sago palm tree ay karaniwang tumutubo sa Mindanao at ilang probinsya sa Visayas ayon sa tala ng Department of Environment and Natural Resources.
Magiging good alternative siya sa malagkit kasi yung arasip ay talagang organic.
Ang arasip ay nagkakahalaga ng seventy-five pesos kada kilo at kayang makagawa umano ng nasa mahigit isang daang peraso ng suman.
Mahalaga dito sa mga taga Leyte dahil ito na po ang kinagisnan ng mga tao dito. Noon pa lang ng mga bata pa kami, ito na talaga nakasanayan namin. Paggawa ng arasip sa tuwing summer season.
Buti pa to si Melanie na to. Palaging puno ang bag.
Sa rami ng alternatibong pagkain, suriing mabuti kung makakatulong ito sa kalusugan at kalikasan.
Wala. Walang laman. Kasi walang laman. Asan sila?
Ako si Marisol Abdurahman at yan ang kwentong dapat alam mo.
Kurt. Uy, asan sila? Pinauwi ko na. Gabi na.
Hindi pa tapos yan.
Galing ah.
Hindi pa tapos yan.
Panibagong umaga, panabago ulit tayo ngayong customer, mga Ka Onesa. Ayan, meron na kami ngayong blessing uli. May bago na kaming customer, mga Ka Onesa. Ito ang kanyang hair. Yan, maya-maya magic yan, Ka Onesa. Magpapakulay siya, tsaka magpapa-Brazilian kasi mag-aanak na sa kasal. Siyempre, wag natin ano yon, aayawan kasi blessing ni Lord yon. Mag-aanak sa kasal, mga Ka Onesa. Alright! Abangan ninyo mamaya to. Magic, magic na naman.
Hindi pa tapos yan.
Pak! Pasok sa banga. O yan, ina-applyan na po ng gamot.
Mm. Huwag ka pa basta-basta magpapasok ng...
Ayan. A-applyan na po.
Okay lang magpapasok ka ng kilay.
Kinukulayan na po siya. Mamaya, magic. Itong hair.
Nakikiusap lang sa akin yung magpapasok.
Oh, ayan, magbabanlaw na sila. Ah, pagkatapos niya, lalagyan, pagkatapos ng banlaw, lalagyan naman siya ng Brazilian. Makikita niyo, magic, magic. Alright.
Ate Tere, huwag mo na ito. Mm. Makulang yung pagkapasok, mas masugat.
So, yan. Kinulayan na siya. Nabanlawan na. Tapos ngayon naman, nilalagyan na siya ng gamot ng Brazilian. Oh. Makikita niyo ito mamaya ito. Magic, magic. Ang beauty niya. Oh. Yan. Lahat yan lalagyan niya ng gamot, mga Ka Onesa. Hmm. Mamaya, pag, pag ina niya, bababad muna siya ng thirty minutes. Tapos patutuyuin. Tapos sisimula na ulit siyang plantsahin. Makikita niyo ang resulta, mga Ka Onesa, mamaya. Ang ganda-ganda niya. Grabe, sobrang ganda talaga. Ang ganda ng batang yan, oh. Oh, yan, oh, ganda, oh. <laughs> Para tayo, eh, ano, hindi tayo malungkot. Ayan na ang mga ano eh, ang tawag yan, libangan ng mga matatanda. Marami ko nakikita ng mga nagagaya, matatanda, nagsasayaw pa.
Hindi pa tapos yan.
Aba, nababiral eh. Mayroong matandang baba, matandang babae, nag-viral.
Nagtitiktok.
Oo, <laughs> pinakita sa balita.
Kami, kami, kami dalawa ng apo ko.
<laughs> Kaya na libangan eh, pag nagbo-boring ka sa buhay.
Pinapatiktok ako.
Oo.
Yung apo ko, maganda.
Nagtitiktok din.
Oo, naku. Pag, pag bagong ligo yun, asahan mo, mag-ano, magtitiktok siya.
<laughs> TikTok na. Aray ka, masaya naman, kasarap naman eh.
Maganda naman ang apo ko.
Kaya nga.
Magsi-sixteen na sa August twenty-nine.
Ah, magsi-sixty na.
Hmm, sixteen.
Ah.
Parati, nag-ano siya, nagmamajoret ngayon eh.
Eh, ano?
Meron siya ng banda diyan sa mall.
Oh. Ah, pati dito sa Barangay Nueve Meses pa pumunta pa ng Lian.
Merong kumukuha nga doon sa kanya, eh, ayaw niya.
Bakit?
Ayun, ayaw niya.
Oo.
Doon talagang hindi siya na, ano, napapunta.
Hmm.
Sa, may tugtog sila sa Matagumpay.
<clears throat> Ah, natugtog.
Oo. Sasayaw siya eh. Nagpapaano nga sa akin ng boots na puti. Puti daw ang mga boots nila ngayon.
Oo.
Puti. Eh, sabi ko eh, wala naman tayong pera, ma'am. Ay di, kumuha ka na lang sa, ano, sa Lazada. Meron naman doon sa Matagumpay eh.
Oo nga naman.
Isa naman hinihiram ko.
Pagupit na kayo! Kayo magpagupit na, magpaganda na kayo, magpariba na kayo, punta na kayo dito. Shout out! <laughs> Alright. Yan, pinaplantsa na. Malapit na siya matapos. Oh, kaganda na eh, oh. Tama-tama ay yung pag nag-anak sa kasal. Kailan ba anak sa kasal? Sa eighteen? Ah, sa twenty ba? O, di tama-tama. Press na press ka pa dyan sa buhok na yan. Ganda eh, oh. Oh. Mm. So, yan! Mga kaonesa, ang ganda ng hair. Oh. Oh, ganda oh. Sinikat din sa cellphone eh.
Asawa ng asawa mo. Asawa ko, inagaw mo. Jowa mo, Ginuringa Catch Channel. Ayan. Oh, magic, magic ng hair.
Mamaya na pag matapos.
<laughs> Ito na ang pinali.
Finally.
Todong-todo na ito.
Ano finally? Finally.
Oh, ito na ang finally. <laughs> Oh, yan. Oh, ikot.
Yan na ang final. Final. Yun ang final.
Oh. Oh, ikot ka ulit. Ikot mo yung upuan mo. Yan. Oh, wow. Mahangin ba sa labas? <laughs> Oh. Oh, beautiful hair. Oh, yan, Onesa. Mayroong maano na. Pag uwi mamaya sa bahay.
Pakasta na siya.
Kasta-kasta, oring-oring disyon eh. Booking, booking disyon eh.
Mauring ka na ng jowa mo pag
Ano pa, masusundan na ang bunso? Ay, bata ka pa naman ha. Ay, bakit ba naman? Pwede ka pa magka-baby pa. Habol pa ng isa, talimot makalalaki pa. Bunso.
Oo, ang dami ng no.
Hmm. Yeah, pag uwi mo mamaya, madaka sa'yo yung jowa.
Hindi na. Hindi, dito may, sige ka lang.
Hmm. Huwag mong ano, ipahahawak sa jowa. <laughs> Baka kumulot. Hmm. Kaganda din sa camera eh, oh. Oh. Hmm, ganda sa camera.
Yan, sige, sige ka.
Yan.
Yan.
Yeah, oh, ganda oh. Oh, yan oh.
Ilabiyog mo siya, girl. Igalan-galan mo.
Oo, yan. Umikot ka, ikot mo upuan.
Igalaw mo siya, igalaw mo.
Galaw mo. Ayan ako. Oh, say. Ang Diyosa. Jorang ka ka mamaya sa jowa. Jontes ka na naman ever China. Anech. Hmm. Ang babaeng Koreana, naligaw sa aming parlor, nagpaganda. <laughs> Yan, Korean girl.
Hindi na, na, de. Bigyan mo na siya. Okay na ka.
Okay na. O, ano masasabi mo? Maganda o hindi? Satisfied hindi? Oh, alright. Nagustuhan niya.
Wait lang.
Mm.
Hindi na ako masyado.
The beautiful hair. Oh.
Tama na.
Alright. Thank you so much. Bye-bye you.
Hmm. Ayan, thank you so much, pang Korean girl. Naligaw sa uh, bansang Pilipinas para magpariban. Ay, naku, Diyos ko, ang tara. Nagbibigay ng tip.
Hindi.
Ang laki ng tip namin.
<laughs> Ay, doon na ako dito na kumain sa amin.
Bonggang-bongga, Lola.
Ha?
Doon na ako kakain sa amin.
Yan.
Sure ka?
Oo, hindi na ako makakain. Mapapagalitan ako ng aking jowa.
Oh, yan. Thank you sa tip.
Oh.
Oh, may pambuking na ang mga Yoklaesis.
Thank you so much.
Pambuking-booking di siya. Pang-umbaw ever.
Hintayin ko lang siya. Paihi lang siya.
Sure ka?